Panibagong sisid na naman tayo at na ito, malabo ang dagat na naman gawa ng bagyo mga kapaders. Unang nagpakita, kanuping. Mm-hmm. Dito lang kami sa dating nilalautan dahil malakas pa ang dagat mga kapaders. Dahil malakas ang habagat. At nung nakaraang gabi na linaw pa lang ang dagat, ngayon pinalabo ulit mga kapaders ang bagyo na naman. Ha, malabagyo kaya iyang pasaway. Ana ito, manitis. Mm-hmm. Pandagdag mga kapaders. Kabawi lamang sa gastos. Kahit wala lang kaming kitain, ang mahalaga may pangulam. Medyo madala ngayon ang panain dahil maliwanag na ang buwan. Mga ilang gabi, baka bilog na ang buwan mga kapaders. Tiyaga-tiyaga na tayo sa pamamana, kahit matumal ang panain. Baka makasumpong na tayo dyan kahit isang kulambutang malaki. Bumaba pa lang ngayon ang presyo ng kulambutan sa amin. one twenty na lang ang kilo kahit gaano kalaki mga kapaders. Pero okay na ganun presyo. Ang mahalaga, mayroon pong bumibiling kalakal dito sa amin at naroon may nakasuot. Lapu-lapu or sibungin mga kapaders. Mm-hmm. Pandagdag ito. Nakachamba tayo ng pambinta mga kapaders. Nakatatlong pana na tayo ng isda, lahat pambinta. Awan ko lang kung may pangulam tayo masumpungan dito. Sana makasumpong lamang. At para hindi tayo makaulam bukas ng sardinas. Makita kahit anong isdain, kahit mga samot-samot, papanain ko na. Grabe naman ang labo ng dagat ngayon mga kapaders. Ha, malabagyo man kaya wala nang sawa. Ay ito, danggit. Hirap nang makita. Pag hindi matapatan ng flashlight, hindi makikita. Mm-hmm. Wala pala danggit mga kapaders. Nasaan o kaya ang kasamahan na ito? Magpakita man lamang. At para makadili siya kahit kaunti, kahit tigis sandaan, ayos na. Ang mahalaga may pangulam bukas. Balita sa T V, bukas ang pasok ng bagyong Pepito. Kaya ngayong gabi, konting tiyaga lang ako mga kapaders. Sulong din ako ulit ngayon dahil kasamahan ko hindi nagsama. Kaya hindi nakasama, nagpalun po ng palay mga kapaders. At na ito, kulambutan, nakaisa man. Mukhang palayas pa. Mm-hmm, gitik. Makalahating kiluhan to mga kapaders, estimate ko. Pangkalamar sa lang ito bukas, pangulam, pandaradagdag. At para makatikim tayo ng nilutong kulambutan, hindi lang puro pambinta. Madagdagan lamang ito ng isa pa. At para arimo ng pangulam. Diyan sa unahan ating hanapan. Iba talaga pag may buwan, madalang ang isda mga kapaders. Ito, manitis, nakachamba man, isa.
Mm-hmm. Pandagdag ulit pambinta mga kapaders. Manito sa may balbas. Kwartang linaw na. Salamat Lord. Hindi parehas ang klima na aming lalanguyan dito. Merong medyo malabo, merong malinaw mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Makita, walang butan pa. Naroon, bibiya, nakasuot, labas ang bibig. Mm-hmm. Sa mata ang tama. Ito, pang ihaw ng aking ina kay bukas. Dapat ay tag-isa ang aking mag-ina at mag-aaway sila dito pag ito naluto mga kapaders. Hahanapan ko pa ng kasamahan at para tag-isa sila dyan sa unahan. At dito sa ilalim ng corals, may nakita akong isda napansin mga kapaders. Naroon, lumabas din, danggit, puro balawis. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, pandaradagdag pambinta. Nasaan pa kang kasamahan na ito? Mga nakasuot ngayon ng mga danggit sa bahura. Kaya mga isda ngayon silipin sa mga butas mga kapaders. Hanap ulit tayo. At dito sa butas, sa malaking binagong, meron ko nakitang isda mga kapaders na sumuot. Nasaan daw kaya yun? Pakita man lamang. Ating silipin mga kapaders. Uy, naroon. Taligbago. Malalim ang sinuutan. Testing kung abot ng pana. Mm-hmm, tinamaan man. Huwag lang mga kabunot paghila palabas. Eto na mga kapaders. Umiko pang maliit. Ito na, nakalabas din. Bali dalawa. Isang danggit, isang taligbago. Parehas pambinta. Salamat na naman Lord. Meron kayo pang bigas. Kakaiba ngayon ang aking boses dahil mas kita aking lalamunan gawa ng sipon mga kapaders. Gawa yata ng panahon. Kaya dito sa amin uso ang sipon mga kapaders kahit sa mga bata. Na ito, dalipos. Mm-hmm. Pang-ulam. Masarap itong gataan mga kapaders. Ito lang ititira ko bukas. Titisting kong gataan. Isang buong niyog lang dito. Kontento na. Masarap din itong inihaw mga kapaders, dalipos. Hindi po ito parrot fish mga kapaders. Iba dito ang parrot fish. Ito po ay maming kung tawag sa amin, dalipos. Ito yung isda din na kahit sa bawan mo may kasamang kaliskis. Masarap ito. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga-tiyaga lang. Ito, turutot mga kapaders, medyo maliit lang. Uy, na ito ang mas malaki. Nakadapa sa buhangin. Isdang may balbas. Pasiguruhin ko ito. Mm-hmm. Uy, nakabunot mga kapaders. Na ito. Butit huminto. Tumagilid pa sa buhangin. Pasiguruhin ko na. Mm-hmm. Di ka na dyan makakatakas. Malaking isdang may balbas to mga kapaders. Timbungan. Mga kalating kilo estimate ko dito. Malaking timbungan to mga kapaders. Tuwa bukas ang mga kabili nito. Masarap itong sinigang mga kapaders kahit sinabawan. Nakabunot sa unang pana ko, buti tumigil sa unahan. Hanap na naman tayo.
Pakita, mga isda. Nasaan na kayo? Magpakita na kayo sa akin. Naroon. Tarasi na isda kung tawag sa amin. Mm-hmm. Dagdag pang ulam. Masarap itong pinirito mga kapaders. Nahawig ang porma sa kanuping. Ayos na ito. Meron tayong pang ulam-ulam bukas. Hindi na tayo makakabili ng sardinas bukas. May pang-ulam na. Hanap na naman tayong isda dyan sa unahan. Dyan sa mga butas-butas. At naroon may nakasuot. Malaking kanuping. Siguraduhin ko itong panain. Mm-hmm. Kumibo kagad mga kapaders. Dudukutin ko. At delikadong makakapunit. Yan, sigurado ka na sa kamay ko. Hindi ka dyan makakatakas. At pag hindi ko dinukot, pag nakapunit, sayang ito mga kapaders. Malaki pa naman itong kanuping. Pambinta bukas. Salamat na naman. Pandaradagdag. Hanapan ko ulit ng kasamahan. At baka makachamba pa tayo. At naroon sa butas, may nakasuot mga kapaders. Kanuping na naman, malaki, nakatalikod. Mm-hmm. Naudog. Para ding nagitik mga kapaders. Ayan, sa parteng buntutan tinamaan ng pana ako. Pandagdag ulit na naman to sa pambinta bukas. Mga kapaders, siya palang bukas ang kahit kaunti na naman. Yon, dito. Malinaw-linaw ang dagat mga kapaders. Uy, na ito, lapu-lapu. Sibungin na naman. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm. Huli ka dyan. Salamat na naman. Nakasibungin tayo. Muntik na namang salan mga kapaders. Ayan, labit ang tama. At kung napatas-taas pa, ah, makakapunit pagpersa ng isda. Uy, makakatanggal na. Alisin ko na. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. At naroon, timbungan. Nasa ibabaw ng corals. Mm-hmm, pandaradagdag. Sa parteng hasangan ulit tinamaan mga kapaders. Ayan, nagdudugo na naman. Ayos na ito. Sunod-sunod sana isda dito. Ating makita. At para makarami tayong isdang mahuli. At na ito, isda uli. Mm-hmm. Ayos na ito, pandagdag pang ulam. Tunong na kulay puti mga kapaders. Masarap itong pinirito. At na ito pa. Mm-hmm. Turutot. Dito sana sa amin mayroong malaking turutot kaya lang manlalaban. Mahirap man yung panain, baka tayo tagain. Ayos ito pandagdag pang ulam. Sabaw na naman. Hanap ulit tayo. At na ito pa. Turutot ulit mga kapaders. Nakaharap sa atin. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Ayan, nakachamba man tayo ng turutot. Nagitik man natin. Malaki-laki na ito mga kapaders. Tatlong lapad ng daliri ko man. Ang lapad na ito mga kapaders. Pandagdag ulit pang ulam. Para arin mo nating ulam bukas. At na ito, may nakasuot. Mm-hmm. Matampusa or bigan. May tama ito mga kapaders.
Meron yata itong nauna sa aking sinisidan. Tira-tira na lang yata itong napahan akong itong bigan. Uy, dun sa unahan. May lumalangoy pala mga kapaders, tatlo. Nasa hulihan ako. Liliko ako ng langoy at para hindi ko sila masundan. Dito ako sa parteng kaliwa malangoy. At naroon mga kapaders, may nakasuot doon na isda. Bigan or matampusa. Sana tamaan man lang. Mm-hmm. Dinuplasan mga kapaders. Ulitin ko. Ay, ito na, lubos sa butas. Tinamaan pala ang hasangan na ito. Nagdudugo mga kapaders. Ayan. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Pandagdag uli mga kapaders. Uy, salamat Lord. Kahit isda lang. Ah, ayaw magpakita ng kulambutan sa akin. Natatakot yata. At na ito pa, turutot uli. Mm-hmm. Pandagdag. Kahit turutot mga kapaders, papanain ko na rin to. Dahil itong pang-ulam bukas ng umaga. Kaya sardinas, mabili, trenta naman isang piraso. Ay doon kahit turutot, sariwang sariwa pa mga kapaders. Kahit ano luto, pwedeng lutuin. At dito may nakasuot, labas ang buntot. Bigan uli mga kapaders. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Pang-ulam, medyo maliit lang mga kapaders, pero di ba kasi nung kaliitan? Katamtaman ang laki lang mga kapaders. Hanap ulit tayo, dyan sa unahan na naman. At na ito may nakatago, isang malaking bukaw mga kapaders. Ito sigangin, huwag kang malikot at gigitikin ko. Mm-hmm. Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Huy, sigangin. O kaya paksiw sa suka mga kapaders. Pati mata nito masarap sipsipin, malaki pa naman. Hahanapan ko pa ng kasamahan yung bukaw na yon. At na ito, tunong. Pangulam, siguraduhin kong panain. Mm-hmm, di ka dyan makakatakas. Ayos na ito pandaradagdag. Wala ditong tumabing kulambutan mga kapaders. Masama kaya ang panahon. Hanap ulit tayo. Dito medyo malabo ang dagat mga kapaders. Iba naman ang klima ng dagat. At naroon malaking banagan. May kinakain mga kapaders. Papanain ko ito. May itong lagayin bukas ang aking inakay. Mm-hmm, nakabunot mga kapaders. Ulitin ko. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Ayan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa mga mana. Maahon na rin ako at mauwi na. Ayos na ito, may pang-ulam na. Bawi na sa gastos mga kapaders. Makakadil siya pa ng kahit kakaunti. Dito matutuwa aking inakay. Masarap itong nilaga mga kapaders. Mauwi na rin kami at maahon na ako. Ito na pala yung huli ko mga kapaders. Isang dive laang ako. Sulong dive lang ako ngayon. Dahil yung kasamahan ko, hindi nagsama mga kapaders dahil pagod. Nagpalunpon sa palayan ng mga inanim palay mga kapaders. Pero ayos din yung kanyang diskarte. Nakipag-arawan siya mga kapaders, limandaan ng araw sa paghakot lang ng mga palay.
Ito man ang huli ko mga kapaders. Salamat Lord, nakachamba man. May pambawi na sa gastos. Baka makakadil sa tayong kahit tiga kaunti. Abot pa baga ng tiga sandaan. Ayos na, ayan siyang kalambutan. Pangkalamares mga kapaders. May pangulam pa tayong mga truto at saka banagan. Lagay ng aking inakay. Pinipili ng aking kasamahan ni Jan Pugi mga kapaders. At itimbang na dun sa buyer mga kapaders para kahit ngayon pala ang pwede ng bayaran yan. Yan lang ang pambinta namin mga kapaders. Baka yung mga tatlong kilo man estimate ko. Ayos na, bawi na ang gastos. May kikitain pa kahit kaunti. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayong gabi. Ito na mga kapaders sa aming kinita sa kaunting isda. O, sakto mga kapaders ang estimate ko. Tatlong kilo talaga. one thirty ang kilo, nag three ninety ang aming gastos naman. Sandaan mga kapaders. O, may inabot pa man kahit kaunti. Ayos na ito. Ang mahalaga may pangulam. Saka kaunting dilin siya mga kapaders. Bawi na lang sa susunod na laot natin. Palagkalma ang dagat. Hindi pa pwede lumayo ang lautan. Dahil meron tayong bagyo mga kapaders, baka bibigla ng lakas ang dagat ay mahirap na. Maraming salamat ulit po sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.